Guaba. Ito na lang natira mga manok. Kunti na lang natira sa farm. Yun, katayin. Laki oh, katayin oh. Lugon pa, lugon. Lugon pang mga manok dito. Wala na. Dati puno. Panood nyo yung mga video ko, puno. Puno yung mga ano dito. Ngayon wala na, nasimot na. Simot ng manok, wala nang manok. Pero may tatali na naman. Burp. Duhat. Duhat yan, duhat. Bah. Banana girl. Banana girl. Ano to, Pau? Yung champion. Champion, three times winner, baldado ang pakpak. Three times winner, baldado ang pakpak mga kasabong. Black. Milsim black. Papaya. Grabe mga tanim, daming tanim dito. Uy, nangitim to ah. Ano to? Kay Reman to galing. Patumba-tumba ang buntot. Ilan yung katayin? One, two, ah? Kung ilan mapili ko. Katayin sa birthday ni El. Ah, ang lalaki ng bayabas oh. May mga bunga pala to oh. Ngayon ko,
Guava, guava apple.
guava apple pala to, kaya pala mahaba oh. Lalaki ng bunga. Lalaki. Bata pa yan pero ang lalaki. Talbos ng kamote. Talong, may mga talong. Gusto nyo ng talong.
Ganda ng mga talong oh. Mga bunga pa oh. Ano? Ito yung angler dito oh.
Ay, balik na.